BOTCHOG Coffee. Hi guys, uh, unting kaalaman lang guys, alam nyo ba yung Epic Games? Yung Epic Games yung nagbibigay ng libreng laro. Tapos every week, meron siyang mga bagong laro na minsan triple A yung mga binibigay. Tayo dito sa Epic Games, type nyo lang sa Google, then download nyo. And pagkatapos nyo i-download, makikita nyo meron siyang sariling launcher. Punta lang kayo sa store, then every week meron siyang free games. Yun, punta lang kayo dito, click nyo lang tapos may claim nyo na. Ito na lahat yung nakolekta kong laro. So sobrang dami na. Na minsan nagbibigay sila ng mga triple A or sobrang quality na laro katulad ng Death Stranding, Fallout, Payday two, Elder Scrolls Online, Dying Light, Mordhau, Tomb Raider. Binigay yung tatlong series yan guys. Oh. Ito yung Game of the Year, Shadow, tapos Rise. Control, Prey, two K twenty-one guys. Oh. Watch Dogs two, Remnant from the Ashes, World War Z. Yung iba hindi ko na din alam eh, pero sobrang solid no. So ayun guys, don't forget to follow BOTCHOG here, signing out.